Ito man yung diyo.
Luluto si Nato ng adobong manok. Baon namin mamaya. Ay, bukas pag alis namin. Uwi na kami bukas. Kaya, baon.
Raom, raom.
Ano ang baga mo?
Oo. Ano, kailangan magluto ka.
Fight.
Ako naman. Paminta. Nga.
Ang cute naman, kang ko na yun. Kang ko na yun.
Kay Kevin.
Ah, oo. Ido yun. Ido yun ni Kevin.
Bigote.
Ido yun ni Kevin. Ano? May bigote yan. Ubad.
Babae.
Oo, naman, tingnan mo, oh. Ayan, oh, dali, oh. Ayan.
Hello, my tuta.
Ang cute, ano? Nan mabuot, ano? Adiyos, ito, lambing, eh.
May tuta.
Natatakot.
Dito ko na, baby ko. Dito.
Bastos! No, nano. Ito na, ano, no.
An?
An?
Aw, dito. Hindi, sabay ko na lang kay para, kuwan, pamarahan tayo.
Pamara. Dani sa para mara bagay na nagmamantika.
Timplahan ko na.
Oh, kadaghan.
Huwag ka na dali, butang ko tayo. Ibutang ko na. Habulong ko ito asukar. Kasi hindi ito laling, oh. Good ma, pakinabangan niyo na kuwan-kuwan mo. Dito, ini atay. Pagkasi dito.
Sige.
Nga.
Ibutang mo na yun.
Arin.
Ini.
Mamaya na.
Sabay.
Ako mga nagluluto man ay.
Oh, sige.
Madali ka naman sa kuwan mo.
Okay, okay, okay. <laughs> Ang cute. Turugon si Kuya kay mag-aano siya na, ano.
Kalagkad siya. Pamaramarahon. Butang niya ito na kuan.
Ay, wala yung sa amo, natakot.
Ano lang ni Ina tingnan.
Ano to? Naman yan.
Para sumiramon ini. Gusto ko man ay. Masiram-siramon kay ko ay.
Nom, masiram.
Siramon. Butang Sumobra ang siram.
Masiram-siraman mo? Ayan, mao daw. Masiram, oh. Nagkikihat pa, oh.
Bakal kamo?
Manay.
Uy, akala ko may utang na naman ako dito, Jess. Pero may ako may utang.
Ako na eh.
Ay, Abil.
Diyes lang yun?
Diri, kulang.
Kaya
Andara ko na sinte, 40.
40 ini.
Kalahati.
Tama.
Uyag-uyag si Jenny.
Tama. Wala taon ho. Ha? Ini talaga si Manay. Mao ini tunay.
Naghanap ba si ni Mamay?
Oo.
So, bidyohan ta man si Ulim. Kay bagong karigos.
Ha?
Manok.
Oo. Dapat siya nagsasayaw-sayaw ka.
Ikaw din ang tigtibay siya ni sa video ko.
Oo.
Ah, kayo, ikaw baga paraluto. Ang tigtibay, oh. Kay meron nagudan.
Kuwan tayo ni Papa. Ano hindi yo?
Ay, oh, sariling ano, puri.
Ramon?
Lalo na kung si Manay ang kumadi.
Oo.
Dako ah, ang luho.
Mamantika na. Okay lang yun. Uy. Kita, papa, tuyo, paano ko? Kapalaki.
Okay na.
Tago mo yung
Mamaya na lang.
Makabaon kita dinhi, ha? Pag-uli ka, pag nagsimba kita, makabaon na kita. Ay, ako dapat siya. Ang tao lang ka.
Kaya ba lang ito?